Seth Fedelin nagpaulan ng tres sa All-Star Games ng Star Magic. Kahit simula pa nga lang at isa-isa pa lang pinapakilala ang mga players ay todo cheer na nga ang mga fans. Ito nga ang sabi sa isang post, "Grabe kayo Team Cebu. We hear you. What a loud scream from the crowd for our one and only Seth Fedelin."
Number 10, Seth Fedelin! Wearing jersey.
Ito nga at panoorin natin ang video at talaga namang nagpaulan ng tres si Seth Fedelin.
For the Star Magic Blue Team, corner three. Yes! Seth Fedelin from downtown.
Talaga nga namang masasabi na inspired nga ang ating Seth Fedelin sa laro ngayong gabi. Umani nga ito ng maraming views at retweet dahil sa galing ng pinakita sa laro ni Seth.